Kitchen area. Uh, ito naman yung gagaw- gagawa natin ng parang buffet cabinet dito sa part na to. May kasama po akong makulit. <laughs>
Ano ba yun?
Pero syempre, kayang-kaya din natin gumawa yan.
Ano ba yun, Dad? Ano ba yun?
Ayos natin mga kaps kasi papunta tayo ngayon ng uh, Bustos, Bulacan. So, kailangan nating magdala ng brochure kasi isang bahay yun. Mga cabinets daw eh, sabi. Tapos mga iba pang mga furniture sa loob ng bahay. Sana maging okay yung transaction natin doon. Punta tayo ngayon sa Bustos. Bustos, Bulacan. Wow! Ay, nandito na kami mga kaps sa Bustos kila Sir Chody at kay Ma'am Geraldine. Sila yung uh, ating client. Ma'am, iba ba kayo? Baba. Hello baby. Kasama ko yung aking mag-ina. Kasama sa uh, lahat sa business. Ano pala sila galing Paris.
Ay?
Hello baby.
Kaya mo pa ganyan?
Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang. Ang haba mo. <laughs> Nainitan na. So ito yung bahay nila oh. Wow! Lakas naman. Pasok ka.
May tsinelas?
Oo. Pas pasok na po namin tsinelas namin ha. <laughs>
Wow!
Ayan po. Si Ma'am Geraldine po. Ayan. Sama ko na po kayo sa vlog ko. <laughs> Kayo lang po dito, ma'am? Ah, ganun.
Yung anak ko nasa Paris, may isa akong anak.
Ah, opo.
Dalaga na.
Isa lang po yung anak nyo?
Oo.
Ah. Ayan po si Sir Chody.
Wala, sinama na tayo sa vlog.
<laughs> Sama ko na po kayo sa vlog. May kasama po akong makulit. <laughs>
Mga ba- bago lang po tayo dito. Bago lang.
Parang bakasyon lang po kayo, ma'am?
Oo, isang buwan lang.
Ay, isang buwan lang po. Ah, ganun.
Kaya sabi ko sana sagutin ko na. Sagutin ko.
<laughs> Opo.
Tubig o ano, gusto niyo tubig o
So, ay, J B, ganda po ng loob ng bahay niyo.
gusto nila?
Wala pa kami masyado. Ito yung na, hindi ko nakikita. Tinuturuan mo na ba yun?
Hello mga Kaps, magandang umaga sa inyo lahat. Tara, kape tayo. It's Sunday. At uh, nais ko lang i-share sa inyo mga Kaps na I met good people. Shoutout po muna kila Sir Chody at kay uh, Ma'am Geraldine. Ayan, from Bustos, Bulacan. Share ko lang sa inyo mga Kaps yung mga bago nating clients. They are from uh, Paris, France. Ayan, shoutout po sa kanilang anak na si Zoe na ngayon ay nasa Paris, France. So, nagpunta kami ng Bustos, Bulacan para magsukat ng mga cabinets. Kasi they are preparing for their uh, retirement at sixty-five. So, inaayos na nila yung bahay nila. Magkaroon sila ng mga storage cabinet, buffet cabinet na. So, ang dami. Ang laki nga nung bahay nila, nakaka-amaze. Tapos yung kitchen, ang ganda. So, every detail ng bahay, nakita ko, ang ganda ng pagkakayari. Talagang pinag-isipan, tsaka ang ganda ng mga detalye niya. So, sana magkaroon din tayo ng ganun someday. So, sila ay nagtatrabaho sa Paris, France, and according to Ma'am Geraldine, nag-start siya sa pag-work sa, sa France noong nineteen eighty-nine. So, more than thirty years na silang nag, nagtatrabaho sa Paris, France. Doon na rin niya na-meet si Sir Chody or Sir Teodoro Panganiban, yung husband niya. At nagkaroon sila nga ng isang uh, anak. Pero pag na-meet mo sila, talagang parang nasa forties lang. Ang babata nilang tingnan. Thankful ako na na-meet ko yung mga tao nito. So, napakabait talaga nila. Kita kami dahil si Ma'am Geraldine ay mahilig manood ng YouTube. At ayun nga, nakita niya yung mga videos na ina-upload natin sa channel ko. Tagal na niya sinusubaybayan. At nagkaroon nga tayo ng client mga kaps sa Taguig, kila Sir Leonel Mole. Shoutout po kay Sir Leonel Mole from Australia. Ang, ang layo na nang nararating ng mga videos natin. Akalain mo karating ng Paris, France, ng Australia at iba't ibang mga lugar pa sa iba't ibang panig ng mundo. Yan, shoutout din kay Mang Benro na talaga namang napakalupit na karpentero, master carpenter natin. Karoon siya ng sakit, na-stroke siya mga kaps, parang semi-mild na.
Hmm.
Semi-stroke. Ngayon, naka-recover naman na siya mga kaps. Ngayon lang medyo yung kaliwang ka-, ka-, kamay niya tsaka yung kaliwang paa. Kaya lang hindi pa fully recovered yung, yung paggalaw ng kamay niya tsaka ng paa. Pero kaya pa rin niyang gumawa. Isasali niya yung mga kaalaman. At yun naman ay i-share natin sa buong mundo at nakikita ng lahat ng mga tao ng mga kaps natin. At isa na nga dyan yung mag-asawa na sila Sir Chody at Ma'am Geraldine. At ipinagkatiwala nila mga kaps yung paggawa nitong mga cabinets na ito. Buffet cabinet, storage cabinet, meron pang sliding door na perfume cabinet sa C R, may mga shoe, shoe rack cabinet, entertainment cabinet. Ang laki ng bahay nila mga kaps. Biro mo may underground tapos tatlong palapag, bali apat na palapag yung bahay nila. Sa pagsisimula natin ng projects na to, Ipapakita ko sa inyo yung whole process ng mga paggawa natin ng mga cabinet. Lalong-lalo na itong uh, cabinet making. Kasi isa ito sa mga gustong matutunan ng mga kaps natin, ng lahat ng mga ka-woodworkers natin dyan na gustong matuto ng pag-woodwork. Isa ito sa dapat malaman ng isang woodworker, yung cabinet making. Ito, pakita ko muna yung mga sinukatan ko doon sa kanila. So dito mag-start yung ating journey mga kaps sa bahay na ito. So pakita ko sa inyo yung mga gagawin. So dito yung kanilang uh, entertainment. So akyat tayo dito. So modular yung gagamit, gagawin natin mga kaps. Kasi medyo mahirapan tayo sa pagpasok. Uh, Kitchen area. Uh, ito naman yung gagawi, gagawa natin ng parang buffet cabinet. Lalagyan din to ng uh, mga ng isang malaking cabinet. So modular din. Kasi sagad na siya sa ceiling. So dito gagawa din tayo ng isang uh, cabinet na from flooring to ceiling din. So pagpasok natin dito, itong part na to, meron ding cabinet na ilalagay. Dito sa side na to, meron tayong sliding door na cabinet for perfumes, shampoo, and everything. Sagad din sa ceiling mga kaps. Ito naman yung isang room, which is yung room ng kanilang anak ni si Ma'am Zoe. So here is magbi-build din tayo ng hanggang ceiling na cabinet. Yan, bali dalawa yan kasi isa center itong bed na to. So ayun, para lang tayong nag-tour sa isang bahay, hanep bahay. Pero talagang hanep bahay mga kaps. Sana magkaroon din tayo nito. Teka na anak, bilis. May makulit tayong batang kasama eh. Teka. Anong, anong masasabi mo sa bahay? Ah, ano yung masasabi mo sa bahay? Uy. Son, ano yung masasabi mo sa bahay? Ano po yung masasabi nyo? Oh? Ha? So, ito naman paglabas. Ayan. Yung bahay, oh. Grabe, ito yung veranda.
Ah, hello.
Ito yung itsura, oh.
Eh, kaya nga hindi ako mitig magpunta eh.
Ayun, oh. Ganda, oh. Bonggang-bonggang kusina.
Wow!
Oh. Aha.
Ano ba to?
Look at that.
Ha?
Ito yung kitchen. So, itong kitchen na to modular din. Tapos may top siya na ano. Ayan, oh. My goodness.
Ano ba yun?
Pero syempre, kayang-kaya din natin gumawa niyan.
Ano ba yun, Daddy? Ano ba yun? Daddy? Daddy?
Ayan oh.
Dinalawa namin kasi ito yung gas, ito yung electric
Ang malakihan, oh.
Opo.
touch. Ito galing din to doon. Sa France.
Sa, ano po, sa France.
Oo.
Abo.
Pati po yung touchscreen na ano na yan.
Oo, oo, oo. Kasi nung ginagawa ito, nabili na namin yung mga gamit.
Opo. Anak, wag.
Anak, huwag mo yan, oh.
Don't open. Oh, wala yan, oh.
Oh.
Walang
Stop.
Wala yan, walang laman yan, oh.
laman.
Oh.
Oh, yan, oh.
Oh.
Mag-ano ka, house raid, oh. <laughs> Kitchen raid, oh.
Ito, tingnan mo, inano rin niya dyan. Kasi meron tatamaan.
Opo. Customize talaga.
Ayun, oh.
Oo.
Galing.
Magaling si ano, si Albert.
Yayamanin pati. Ayun, oh. Laking drawer.
Mm.
Well?
Modern na yung ano niya. Yung ginawa.
Ayun.
Yeah.
No, eh di pag nagluluto po kayo mainit.
What? Yeah.
Sila, siya na rin po ang nagkabit nito, ma'am?
Oo, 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 siya na.
Ayun.
Ay, nabukas ko to, ah.
Ano ba yan? Mami, ano ba?
Kasi ito, para may hangin.
Mami?
Ayun.
Tapos may exhaust naman.
Mami?
Opo.
Ah, ano to, mami, oh, yung uh, tawag doon, automatic close.
Balas mo nga.
Mm. Kay, da, kay Kuya J B, anak, kay
Balas.
Kay Kuya, yun nga sabi nga nung naglinis.
Kuya.
Tanga-tanga nila, dapat hindi sila nahalata kung nilinis nila.
Opo, may, kung may ginagawa.
Hindi nila nilinis.
Ay?
Tapos iniwan mga siya.
Ah, salamat po kila ma'am, sir. <laughs> Makita na po kayo sa ano, sa <laughs> sa France. <laughs> Hello. Hi. Ano yung kinakain mo? French.
It's rice.
Mm.
Ayan, yung isa.
Ito, ano to, ano to?
Anim lang eh.
Chicken.
Chicken.
In.
Ayun na pa. Ganito.
Hindi nanggat.
Ang batang addict sa French fries. Ron, addict ka ba sa French fries? Ha? You know?
Ulitin mo kutsara na.
Kukuritin mo lang yan, anak.
Kamayin mo na lang. Kagatin mo.
Kagatin mo, anak. Kagatin mo. Sila Sir Chody at Ma'am Geraldine, mga kaps, sila yung tipo ng mga taong inspiration. So, nakaka-inspire sila mga kaps. Kasi sa tagal nila ng pag pagtatrabaho sa ibang bansa, ayun, na-share nila yung mga experiences nila from rags to riches. Naabot nila lahat yon, yung success. Siyempre, pag na-reach mo na yung success, mag-a-aim ka pa rin ng mas marami pang achievements sa buhay kasi hindi naman natatapos yun. Hindi tayo basta dun lang hihinto. Meron at meron pa rin tayong another achievement na gustong marating. So yun mga kaps, si Sir Chody at si Ma'am Geraldine, talagang inspirasyon sila. Kahit sa pagkukwento nila sa amin ng mga experiences nila, talagang mai-inspire ka sa mga uh, pinagdaanan nila. And uh, pagkakausap mo sila, parang hindi mo makikita yung gap na eto sila, tapos eto ikaw. Parang pantay lang kayo.
Parang magkakilala.
Napaka-natural nilang kausap. Yung first time kaming magkita, yung parang panatag, parang matagal na kaming magkakilala, ganun ba yung ano, pag nakipag-usap sila.
Matagal na.
Pero alam niyo ba mga kaps, na pangarap ko kasi bilang isang woodworker, dahil nandito, ito na talaga yung tinatahak natin na career, magkaroon tayo ng pagkakataon sa someday na magkaroon ng mga projects sa mga sikat na influencers like Ivana Alawi, mga Cong T V, mga Bin F T V, ganun. Magawa natin sila ng mga projects na malulupit. Pero alam niyo ba nung napunta kami sa bahay nila Sir Chodit ni Ma'am Geraldine, parang ka na rin nakapunta sa bahay ng ano eh, ng isang sikat na influencer kasi iba yung dating. Tapos yung bahay nila parang pagtingin mo sa harap na ganun, parang nasa ibang bansa ka. Sana hindi pa, hindi pa ito yung uh, huli. May mga susunod pa tayong mga projects.